Akala ko swerte ka eh. Malas pala.
Ano ba ako? Di ba empleyado mo? Ang sweldo ko, pinaghihirapan ko. Kailangan mo pa ako para meron kang masisi ibang tao sa mga kapalpakan mo.
Ayaw mo na sa kanya.
Masakit, Nay. Pero hindi naman ibig sabihin nun ayoko na sa kanya.
Basta ang alam ko, mahal na mahal kita.
Mahal din kita. Is that your final answer?
Final answer. Ah.
Thank you. Ah, magandang araw po.
Oh, napasyal kayo. Kamusta?
Kumusta daw?
Ah, mabuti ho.
Mm. Mm.
Kayo po, Chong. Kamusta kayo?
Mabuti naman sa awa ng Diyos. Akyat na kayo.
Nay, ako na ho mismo ang nagdaan ng allowance nyo.
Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na ako kailangan bigyan eh. Itago mo na lang yung pera mo.
Ay, sa inyo po ito. Para sa inyo yan.
Kuya, ba't ka nandito? Eh wala pa naman akong trouble ah.
Anong sasabihin ko?
Eh, ano sa tingin mo dapat? Hmm?
Ah, ah wala. Napadalaw lang.
Ay, magkakare-kare ako. Dito na kayo kumain, ha?
Ah, wag na ho.
Mm. Mm.
Ah, sige po, paborito ko yun eh. Mm. Mm.
Ngayon ko lang yata nakitang masarap kumain ng anak ko, ah.
Eh kasi ngayon lang naman natin nakitang kumain dito si Kuya.
Huwag po kayong mag-alala. Dadalasan namin pagpunta dito, lalo na kung ganyan pagkain. <laughs> Excuse him!
Ah. Sige, go, go ahead. Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Hindi, ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Ikaw na nga.
Ah,
Ah,
a- ako na. Alam kong paborito mo to. Ah. Ah.
thank you.
Hi. Hello. Kayo, ha? Na-promote na naman ba ako ulit? Sabihin mo na.
Hindi ko kaya. Ikaw nang kumausap.
Hi! Nanalo ka?
Hindi. Bakit ka umalis kagabi?
Di ba sumenyas ako sa'yo?
Ang hirap sa'yo. Mahina ang pick-up mo eh.
Eh, ikaw nga itong mahina ang pick-up eh. Sinabi ko sa'yo na manganganak ang nanay ko at nag-aagaw buhay.
Isa kang hirudo medicinalis.
Masakit yun, ha? Alam ko masakit ang sinasabi mo dahil ayaw mong maintindihan ko.
Ang ibig sabihin nun, leech. Sa Tagalog, linta. Kakapit at sisipsip kapag kami mapapakinabangan.
Ako pa ang linta. Eh, ikaw nga para kang tuko kung makakapit sa akin.
Akala ko swerte ka eh. Malas pala.
Ano ba ako? Di ba empleyado mo? Ang sweldo ko, pinaghihirapan ko. Kailangan mo pa ako para meron kang masisi ibang tao sa mga kapalpakan mo. Akala ko, tumitibok ang puso mo para sa akin. Akala ko mahal mo ko. Yung pala, bulsa mo lang ang tumitibok. Mukha kang pera. Mukha kang pera!
Oh, bakit nakakalat pa itong mga to dito? Ipa-scrap mo na yan. Eyesore.
Sir, nag-short circuit ang mga kuryente. Pati mga makina nadamay.
Eh, yung insurance natin.
Hindi na kayang i-cover yung expenses natin. Pati yung mga investors natin nag-back out na kaya wala na tayong pondo.
Eh, anong gagawin natin?
Sir, nakikita ko lang. Mag-file na tayo ng bankruptcy.
Wala na bang ibang paraan?
Kayo po, may naiisip pa kayo?
Sir, baka naman binibiro lang kayo ng mga kaibigan nyo. Baka joke lang to.
Kilala ko sila. Ito matagal na nilang gusto mangyari sa akin.
Sir naman, isa yata itong panaginip.
Hindi. Totoo ito. At ang masakit pa, hindi na kita kayang sweldohan. Kaya pwede ka na maghanap ng ibang amo.
Sir, hindi ho. Hindi ho. Sa inyo pa rin ho ako, sir. Hindi naman ho pera ang lahat, sir. Sige na ho, sir, para nyo ng awa. Sasama ho ako kahit saan nyo gusto.
Hindi ko nga alam ngayon kung saan tayo pupunta eh.
Sir, baka pwede naman na mag-check-in muna tayo sa isang hotel tapos bukas na tayo maghanap ng apartment. Ano, sir? Huwag na kayo mahiya sa akin, no? Platonic lang tayo, hindi ko kayo type, hindi tayo talo.
Bahala na. Nay?
Tayo na, anak.
Uwi na tayo.
Paano niyo nalaman?
Ay, <laughs> eh, kasi sa tinawagan ko sila eh, kasi alam ko wala naman tayong pupuntahan, di ba?
Kuya, halika na!
Ay, naku, ibabasok ko na yung mga gamit.
Ate, patawag ako naman.
Sige na, tulog na.
Ate, importante talaga to.
Sandali. Huwag kang makulit. Ikaw magtetelebabad ka na naman eh.
Ano ba kayong dalawa? Para kayong aso't pusa! Away kayo ayaw nakikita yung natutulog sa kapatid niyo.
Oh. Sige. Sige. Ah, bye.
Sige na, oh, bunso ko, tulog na, bunso. Istorbo, tulog na.
Oh, oh. Oy, baka makabasa kayo.
Diyos ko naman. Patigilin mo nga yung mga anak mo! Tigilin mo yung mga anak mo.
Eh, mga anak ko rin yun eh.
Ano natutulog mga bata? Ano ba? Hindi ba kayo? Ano ba? Tumigil kayo! Sapakin ko kayo! Hindi tuloy makatulog itong bunso ko eh. Tulog na, oh. Sige na, sige na.
Nagising ba?
Oh, hindi na. Sige na, oo.
Oy, Joanna, sino ba tinatawagan mo dyan?
Tulog na, tulog. Ang baby, tulog na.
Eh, sasali po ako ulit sa Who Wants to be a Millionaire.
Sige na, sige na, baby. Yung batang to, hindi na nadala, oh. Maghanap na lang ng trabaho. Oh.
Eh, yung anak mo mahilig sa quick money.
Eto, tandaan mo ha. Ang perang di pinaghirapan, madaling mawala.
Mali. Ang pera natutunan ko, madaling mawala. At saka itong ginagawa ko, hindi to madali. Pinaghihirapan to. Talent to. Yung makakonek ka lang. Naku, kinakailangan talagang gamitan to ng matinding special skills.
Huwag mo nang indahin ang nawala sa'yo.
Pinaghirapan ko po yun, Inay.
Hindi ba nagsimula ka sa wala? Nagawa mong umahon ng galing sa wala. Naniniwala akong magagawa mong umahon uli.
Nay, alam niyo ba kung bakit ako nagpapakalayo sa inyo? Kung bakit parang pasong-paso ako sa pamilya. Nung nag-asawa kayo uli, galit na galit ako sa inyo. Pakiramdam ko niloko niyo ako. Inetsapuwera niyo na ako sa bagong pamilya mo.
Anak, ikaw lang naman nag-iisip ng ganyan eh. Ako, ang tiyong mo at si Nanette. Kahit naman minsan hindi ka namin itinuring na hindi ka pamilya. Eto anak, gamitin mo.
Nay, malaking pera to ah. Saan galing to?
Sa'yo, bawat sentimong binibigay mo sa amin buwan-buwan, pinaiipon sa akin ng tiyong mo. Alam mo na, pride ng lalaki. Ibig niyang patunayan sa'yo na kaya niya kaming buhayin.
Nagkamali ako ng pagkakilala sa kanya, Nay.
Bilin niya sa akin, itago ko lang. Baka raw sakaling kailanganin mo.
Salamat, Nay.
Oh, si Joanna. Pababayaan mo na lang bang mawala siya sa'yo?
Magandang gabi po.
Good evening, Nino. Napasyal ka.
Pwede ho bang makausap si Joanna?
Eh, wala eh. Wala eh.
Eh, nasaan po siya?
Eh, ewan ko.
Salamat po.
Anak, bakit ayaw mo siyang harapin?
Nasaktan ako.
Kung ganun, ayaw mo na sa kanya.
Masakit, Nay. Pero hindi naman ibig sabihin nun ayoko na sa kanya.
Ah, Chong, baka kailangan niyo ho tulong ko.
Sige. Yan, yan. Kunin mo yan.
Okay. Good evening. Kasama natin ngayon si Joanna Del Rios.
Hi.
Wow, Joanna.
Ay, si Joanna nga!
Ay, oo nga! Sir, si Joanna nasa T V!
Oh.
Mukhang Hawaiian na Hawaiian tayo ngayon, ah.
Hindi naman. Beach lang.
Pangalawang beses mo na dito, no?
Oo. Try and try lagi dapat, di ba?
Oo nga naman.
Sir, take it from me.
Sana naman makalagpas ka sa isang libong piso.
Mahirap magpigil at magbalat kayo.
Feeling ko rin nga eh.
Handa ka na ba maglaro?
Itataguan niya ako.
Handa na.
Ayaw niya akong kausapin.
Good! Then let's play! Who Wants to Be a Millionaire?
Sir naman, ganun talaga kayong mga babae, no? I should know, I'm also a girl, di ba? Sige na, sir, no? Puntahan niyo na.
Okay, multiple choice tayo. Sagutin ang labing limang katanungan ng tama, you get the two million pesos. Pag nahirapan ka, may mga lifelines ka.
Nino? Saan ka pupunta?
Pupuntahan ko lang si Joanna.
Nino, susi ng jeep, gamitin mo.
Salamat po.
Ikapitong katanungan for thirty thousand pesos. Ang tanong, sino ang patriarch ng Judaism? Moses? Isaiah?
Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo yan, ate!
Judaism? Parang wala naman dito yung pangalan ni Judy Ann. Sayang. Judy... Di na lang.
Are you sure?
Not really.
Nasa three hundred thousand ka na ngayon. Papunta sa five hundred thousand pesos. Joanna, ninervyos ka ba?
Hindi. Ikaw, nininervous ka.
Oo, dahil nakakanervyos ka. Okay. Ang tanong, alin ang hindi major language sa India? Hindi? Urdu, Bengali, Malay.
Ang hihirap naman ang tanong nyo dito. Malay ko sagot.
Sure? Is that your final answer?
Malay ko nga.
D. Malay is correct! Para sa isang milyong piso, ang tanong, ano ang Hirudo medicinalis? Worm, snake, leech, snail. Kailangan mo ng lifeline? Kailangan mo ng tulong?
Hindi. Ikaw, kailangan mo ng tulong.
What's your answer?
My final answer is leech. In Tagalog, linta. Hindi mo alam yun, no?
Joanna, congratulations! Nanalo ka ng isang milyong piso!
Yeah!
Pag nasagot mo ang susunod na katanungan, ikaw ang kauna-unahang contestant na mananalo ng dalawang milyong piso. And your two million peso question is, ilang dance contest ang pinakontest sa Channel thirteen noong nineteen ninety-nine? twelve, eleven, sixteen, eighteen. Joanna, mahirap ito. Baka kailangan mo ng mga life. Okay, fine.
sixteen, letter C.
Sure?
Very sure. Sinalihan ko na lahat yan eh.
C sixteen is correct!
I got it! I really got it!
Joanna Del Rios! Two million pesos! Yes! Yes! Si Joanna ang kauna-unahang nanalo ng dalawang milyong piso dito sa ating show! Kayo dyan, kung gusto nyo sumali dito, tumawag lang sa one nine zero eight. Nanalo siya!
Hindi mahalaga sa akin yan. Ang mahalaga sa akin, ikaw. At ang pagpapatawad mo. Binago mo ko. Binago mo ang buhay ko. Binigyan mo ng kulay ang buhay ko.
Parang rainbow, maraming kulay.
Oo. Dahil natuto ako magmahal ng totoo.
Totoo? Kanino?
Eh, kanino pa? Eh di sa'yo. Wala akong pakialam kay swerte ka o malas ka sa buhay ko. Basta ang alam ko, mahal na mahal kita.
Mahal din kita. Is that your final answer?
Final answer.
Yes!